Laka.
1, 2, 3.
Hi guys! Magpapaligo po ako ng aso. Ito po yung aso namin, si Golden. Ito ka, Golden. Wait lang. Ito ng tubig. Yun. Ito, ito, ito. Dito ka. Dito ka. Ito ka takot. Takot ka ba sa tubig?
Lagyan ko sa planggana yung hose pag ano, sasabunan mo na siya.
Oo. Yan po, yung aso namin si Golden. Sabi nung iba nakakakita, paano daw naliligo yung mga bulag? Yung aso nga, kaya kong paliguan eh. Yung sarili ko pa. Parehas lang din po yun sa mga nakakita. Kung anong ginagawa nila maligo, ganun din po yung mga bulag maligo. Paliguan yun ha. Sabon, sabon, sabon.
Kala ni Golden, ako magpapaligo sa kanya eh.
Hmm?
Kala ni Golden.
Bakit?
Patingin sa akin eh. Kaya pumapalag sa'yo eh.
Hindi naman. Oo. Hindi na bumubula yung sabon sa'yo, Golden ah. Alam niyo kung bakit Golden pangalan nito? Kasi bigay lang to eh. Sabi nila ano daw to eh. Golden Retriever eh. Hindi pala. Aspin lang pala siya. Eh kaso Golden na yung pangalan namin. Kaya Golden na siya. Hanggang ngayon.
Masarap maligo, Golden. Hmm? Ang Golden, masarap maligo. Mga guys, subscribe nyo naman yung YouTube channel ko. Like, saka share. At paki kalabit na rin po yung notification bell. Oh, malinis yung ano mo ha. Sabon na lahat ha. Na. Ayan. Sabon na sabon na yan. Ulit ko na ha. Ay, banlaw, banlaw. Yung nasa mukha kasi baka maano yung mata mo ng sabon. Hindi naman ah, mabait naman siya. Ibang aso, ano? Ibang aso, pinapaliguan. Tumatalab. Iba hindi naman. Sanay siya maligo eh. Ayun natin sabon para sigurado wala akong sabon. Diba?
Ayan po yan. Diba? Nakita niyo na po mga guys kung paano magpaligo ng aso yung bulag. Siyempre, sarili ko. Lalong kayang-kaya kong paliguan to. Diba? Sarili ko to eh. Pero yung aso, kaya ko rin naman paliguan. Kaya si Golden. Okay na. Maraming salamat mga guys. Kita-kits po ulit sa live ko every Saturday. Thank you po. God bless po.